Ang pogi mo!
Sir Jeff! Ay, si number one, kunwari maganda daw ako.
Ah, sige.
Kunyari Nay, maraming salamat po sa...
Nay!
I love you, Sir Jeff! Ako po.
Yung mga kamag-anak ko po dyan sa ano, yung Tacloban po! Lahat na yung Tacloban ko, yung anak ko, yung anak ko!
Anak ko po dyan sa Cavite!
Buhay po kami! Buhay po kami! Tubig! Kailangan ng tubig!
Nay!
Ano po? Goldilocks, Red Ribbon, ano po? Ah, yung Tinik Chef!
Gago.
Hi!
La artista na po.
Nay! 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 Yung, yung mga kamag-anak ko po dyan sa ano? Oy, artista na ako!
Ito po kung kanino man po itong pamilya, kung kanino man siya nagmamay-ari.
Gangster, gangster.
Ay, si Linyer ba?
Linyer. Linyer ka dyan. Asa si Linyer?
Si Mark.
Pumasok na si Mike.
Yung asawa ko po nawawala niya yun.
Dapat
Nay! Bakit?
Paano kaya pag tayo nagputing uniform?
Naiyak po ang dumi ko. Wala sa mo yan.
Ano
Ano mo yan?
Kuha ka goma, di ba pag
Nay! Ang ganda ko po, no? Bakit niyo po kami nangunguna? Napakaganda!
Niyo, hindi niyo tatuwin siya na parang talaga siya. Baka gusto niyo siyang tatuwin na parang lap, dapat hindi siya parang isang... Oo, da, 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 oo, oo.
Tama na yan. Sir Jeff, I love you, Sir Jeff. Sir Jeff,
Sir Jeff, kami po yung magta magtatayo kami ng fans club.
Sir Jeff, tomboy ako!
Di ba ako nakikita, hoy?
Sir Jeff,
Hoy, di ba ako nakikita kahit sa
Sir Jeff, ay, kita na. I love you, Sir Jeff.
Ay, Sir Jeff.
I love you, Sir Jeff. Sir Jeff Ancheta, follow on ano?
Follow on Twitter.
Follow on. Yes.
Yes! Na lang tayo ng ano. Yes, hello, good afternoon.